Kiss me under the Paris twilight.
Update muna tayo, mga kachika, sa buhay ni Miss Sunshine Cruz. Sa interview sa Fast Talk with Boy Abunda, nitong Huwebes, tinanong ang forty-seven years old na si Sunshine Cruz kung handa na kaya siyang umibig muli. Ayon kay Sunshine, masaya siya ngayon sa kanyang buhay, kahit may dumating o wala na panibagong lalaki na magmamahal sa kanya. Sagot ni Sunshine, "Well, I've been with an action star, I've been with an ano, basta ngayon, masaya lang ang buhay. Nandyan ang mga anak ko, pamilya ko. Kung wala, okay lang ako. Kung meron, okay lang din ako." Sa ngayon, umiikot umano ang mundo niya sa kanyang mga anak. "Para sa akin kasi talaga, ang mundo ko, umiikot sa aking mga anak, sa pamilya ko. Kung may darating, thank you Lord. Kung wala, thank you Lord pa rin, kasi binigyan mo ako ng tatlong magagandang anak. Na eventually, kapag tumanda akong mag-isa, aalagaan ako," sabi pa ng aktres. Kung magkaroon man ng panibagong karelasyon, nais daw ni Sunshine na maging private na lang ito. "Ako nasabi ko na ito before. Magkaroon man ng someone na nandyan para sa akin o hindi, it's something that I really don't want to talk about in public anymore. Ang importante sa akin is, ang approval ng mga anak ko, at kung may respeto ang mga anak ko, okay doon sa lalaki, then yun ang mahalaga," dagdag pa niya. Nagpaliwanag si Sunshine kung bakit nais niyang maging private na ang kanyang love life. Ayon sa kanya, "Para sa akin, ang hirap lang ma-involve ng public kasi mapaglalaroan. So hanggang maaari, kung meron akong dinidate o ede-date, what you see is what you get na lang. Kung makita nyo kami, edi okay, kung hindi, okay. Pero para i-share pa ulit sa social media or sa public, especially kung yung lalaki hindi naman taga-showbiz, huwag na lang," patuloy niya. Samantala sa guesting na iyon ni Sunshine Cruz sa Fast Talk with Boy Abunda ay kasama din si Ina Raymundo, ay ibinahagi rin ni Sunshine Cruz ang kanyang mga advice sa kanyang tatlong mga anak na babae pagdating sa mga manliligaw. Ayon kay Sunshine, gusto niya na sa bahay puntahan ng manliligaw ang kanyang mga anak. "Ang sinasabi ko sa kanila, kung may manliligaw, ang request ko lang, huwag kayong magkita sa labas. Kung nanliligaw, papasukin mo dito sa bahay. Hindi naman para takutin ko, but of course, kung maganda ang intensyon sa inyo, pupunta sa bahay, dito kayo liligawan," paliwanag niya.
Ayoko kasing nakikipagkita sa labas, Tito Boy. Babae yung mga sa akin eh, dagdag niya. Isa pa sa tinanong ni Boy Abunda kay Sunshine Cruz ay kung may hugot pa raw din ba siya kay Cesar Montano, at sinagot niya ito ng not guilty, very contentment na daw siya now sa kung anong buhay mayroon siya. Matatandaang na inihayag ni Sunshine noong nakaraang taon na isa ang pagkawala ng tiwala sa dahilan kaya nauwi sa hiwalayan ang relasyon niya kina Cesar Montano at Macky Mathay. Naanal ang kasal nina Sunshine at Cesar noong twenty eighteen. Habang ilang taon naman ang naging relasyon nina Sunshine at Macky bago ang kanilang hiwalayan. Samantala may mga anak sina Sunshine at Cesar, na sina Angelina, Cheska at Sam, na ngayon lahat ay mga naggagandahan talaga, pang beauty queen ang beauty nilang magkakapatid. Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang mga showbiz updates. Please like, share and subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload. Again, maraming salamat.